Yan, di mo na ubos. Pupunuin ba yan, boss?
Bago, oo, pagka naubos mo yung full tank, ibig sabihin nun, magaling ka na.
Oh. Pasok ka na.
Pasok ka na.
Wala, naubos yung full tank. <laughs>
Kasi may kasi kasi may
Yung rebound mo kasi sa bigat yun.
Kaya masakit.
Nasimula ka lang mag, mag, ano, maglalagay.
Kahit na binabato mo ako ng kung ano-ano dyan.
Pero pag na yung sobrang buwelo na, kahit hindi mo nagamitan ng clutch, baba mo lang to ng konti, tapos upshift. Higa. Okay? Tapos open throttle, dahan-dahan. Naririnig ka namin dito eh. Pag-aralan mo yun. Pag, pag uh, upshift, dahan-dahan, uh, isara mo ng throttle mo. Kahit konti lang, papasok yung cambio. Tapos open throttle, dahan-dahan. Ha? Tapos ano, ah, uh, pag yung bawas, tsaka ka lang mag-ano. Tsaka ka lang mag, magka-clutch. Gawin mo ngayon. Pag-aralan mo.
Na nalulula pa. Nagagamay niya rin yan. Ano, masasabi mo? Anong improvement niya ngayong araw?
Ah, uh, yung upper body.
Upper body.
Ah, uh, nagagalaw niya na ng gusto. So, ang iniiwasan natin dito, buds, ano eh, yung paglaglag, tulad niyan, para na siyang nakahang.
Ah.
Oh, di ba? Anytime lalaglag. So, i-correct natin.
Oo.
Yan. Okay. Upshift, upshift. Yan lang. Okay?
Haba ng tuhod mo eh.
Ang gagawin lang, para makuha mo to, para makuha mo yung limit, is counter steering. Habang ginagawa mo yung bilog, counter steering. Pagka bumaba na si motor, bababa si motor. Bumaba si motor. Hindi mo na kailangan pang hatakin. Bababa ka, side, likod muna. Side, tapos alagaan ang counter steer, tapos tsaka ka haharap, paharap. Okay? Yung motor, habang sinasara mo yung throttle ng dahan-dahan, yung motor, itatayo mo. Huwag malalaglag yung puwitan mo kasi ang nangyayari, pag sumayad na yan, pwede kang malaglag sa motor. Okay? Kung hindi mo, hindi mo na ibaba.
Yung upper body. Yan, dahan-dahan para hindi ka ito. Itong ano. Okay. Good. Wow. Yung sinasabi ko. Kapag ka ito, nasobrahan sa limit, ito na yung limit eh, ng contact patch. Senyales, ha? Nasa manipis ka na ng contact patch. Okay? Ngayon, ano kailangan gawin? Focus ng upper body. Ito, huwag mo na ito. Ibabaw pa yung gusto. Or ididiin. Kailangan gawin is tayo si motor habang dahan-dahan kang bumababa. Tapos dahan-dahan sara ng throttle. Gawin mo ulit. Half seat. Half seat. Siguraduhin mo muna na nakaka-counter si motor. Huwag muna mag-half seat. Huwag muna mag-half ka. Tapos dahan-dahan mo ibaba yung ano mo. Pedal mo. Tingnan mo, sasayad kagad yung motor.
Si Boss Joven, team manager natin, tsaka team mechanic, si Alfred.
Hindi niya ba niya ako kilala? Lahat ng concern mo, kagaya nito.
Oh, dapat ma may adapt sa'yo yung motor eh. Dapat komportable ka.
Oo. Kung kagaya nito, kanina, sabi mo, ha? Kailangan i-adjust. Tapos natin. Ito, tinataasan siya. Para mabago yun, adjust natin kung saan ka komportable.
Setup, setup pa kasi ni Mitchell yan.
Hmm. Ito kay Mitchell, kay Mitchell na adjust nito.
Kaya, oh, kay Mitchell na dyan.
Maliit kasi kamay ko eh, kaya mataas.
<laughs>
Hmm. Sabi ko sa kanya, mas maiksi yung paa niya eh, kumpara sa kaya pala nagpa-adjust siya.
Ay, ikaw matangkad ka eh.
Ready na? Papasok ka na, Michelle? Bilog, oh. Sige.
Dapat hindi oblong ha.
Siko ah.
Michelle, dapat di oblong ha.
Oh.
Huwag yung ulo. Sayang.
Wag, sayang helmet. <laughs> Sayang helmet.
<laughs> Unang beses mo sumakay ng Raider?
Iba, patay tayo.
Unang beses po.
Dito.
Opo, dito.
Sa Raider,
Dati anong gamit mo?
Pag nagpa-practice po, Mio, tapos sniper po.
Yung ano? Ibang iba yung leather.
Anong difference ng sniper tsaka itong dala mo?
Ano po eh, yung sniper, parang medyo compatible po ako dun kasi, opo,
mabilis i ano, lean.
Ah.
hindi po katulad nito na manipis.
Manipis. Oo.
Mahirapan ka sa body position po, mag-iiba eh.
Oo.
Mag-iiba silang dalawa, hindi sila magpaparehas po.
Kaya?
Sa ngayon,
Pero
Okay, bye.
nag-adjustment ka pa naman eh. Adjustment ka pa eh.
Opo.
Ingat ha.
pero sa
Baka magasgasan. Kaya, baka magasgasan.
pero sa power ng engine, kumpara sa sniper, ano yung masasabi mo sa Raider kumpara sa sniper?
Malakas po.
Malakas to.
Opo, malakas. Iba po yung ano, hindi katulad sa sa sniper na pag pipigay mo siya ng kahit bigla, hindi siya yung ganun kumanta.
Oo. Oo. Ito, mabulusok.
Ito po, talagang magwawabol ka eh.
Dumadamba.
Opo.
Masasanay ka rin, ma-adapt mo rin yan.
Gawas ng tino yan eh.
Lakas.
Yun ba yung Santino yan?
Ano, papasok na ba?
Pag naramdaman mo bumigay na ulit yung shock mo, tama na, pasok na.
Oh, alam nyo na ah. Soft drinks sa Buds. Soft drinks ang premyo.
Ice cream na lang. Ice cream. Sino ice cream?
Halimbawa, bumaba ka ng two seconds, bumaba siya ng four seconds, talo ka, magpapa-soft drinks ka. Tapos bumaba siya ng four seconds din, eh di tinalo ka niya.
Sandali, saan siya kukuha ng budget?
Eh, wala akong pera.
Eh, siyempre sa'yo, soft drinks yan labanan eh. Ikaw rin, sali ka. Soft drinks yan ha, pag natalo ka. Ha? Hindi nga, di ba nga kasi, ang halimbawa, oras mo, one minute thirty. Pero naibaba mo ng one minute twenty-eight, eh di binaba mo ng dalawa.
Dalawang segundo.
Dalawang segundo. Eh yung kalaban mo nakapagbaba ng tatlong segundo, ibig sabihin talo ka niya.
Ayan, sabay-sabay kami aalis.
So sa oras tayo maglalaban. Hindi, kanya-kanya eh. Kanya-kanya kami nag-ooras sa inyo eh.
Sabay-sabay. Hindi.
Bahala kayo.
Sa starting, sabay kami.
Magkakaiba kayo ng speed eh. So magbe-base tayo sa oras nyo.
Kaya nga, ako,
Yun yung challenge sa inyo, okay?
Ako mag-oras sa'yo.
hindi, palit ng palit ng motor. Ako una, R three. Pangalawa si Coach. Pangatlo si Alfred. Pang-apat si Mike.
Hindi, lahat kami nag-ooras sa inyo. Iba-ibang nag-ooras eh.
Hindi. Paalis ng, paalis ng, ay papuntang racetrack, nakapila kami.
Pila, apales?
Tapos, iiwanan na kami doon.
O, sige. O, sige, bahala kayo.
Sabay-sabay sila, mag-starting. Ano ba?
Hindi, kung anong gusto nilang gawin, basta umiikot lang sila. Oras nyo lang yung paglalabanan. Kasi hindi naman magkakasabay-sabay yan dahil magkakaibang motor yan eh.
Ah, boss, anong pa-premyo mo naman sa may pinakamababang oras?
Mag-backdoor tayo.
Oh, McDolly. Oh, alam na. Sa may pinakamababang oras.
Mervin na
Pag nagustuhan mo yung resulta. Okay.
Pagka hindi naman na uh, hindi ko nagustuhan, extend tayo ng isang linggo dito. Hindi tayo uuwi hanggat walang magandang resulta.
Isang linggo pa. Ayan, ayan, ayan. Oh, alam na ha. Okay, girap na. Oh, game, game, oras na ha.
Ano, ano, oras na?
Start na yan. Okay, oras. Oras check. Pero yan, hindi pa yan agad makukuha nila yan eh. Kumbaga, nagpapainit pa tong mga to eh.
Bilis ni ano, zero zero agad oh.
<laughs> Ayan o, si Mitchell. Kita mo, nasa challenge siya, di ba? Bumibilis, di ba?
Tulad nung nakamiyo ah.
Kailangan lang ma-motivate eh.
Kinakabahan ako.
Hindi, ano, buwebera. Huli siyang lumabas eh. Huli siyang lumabas. Oras, first oras, one minute forty.
Bakit? Bumagal si Alfred, bakit kaya?
Wala pa, hindi pa nag-iinit eh.
Di.
Kalma! <laughs> Ayan. Ito talagang batang to oh. one eleven. Best lap ngayon, one fourteen. one fourteen na, kanina one fifteen.
Ayun, uminto na naman siya oh.